Diretso na ako sa ano, doon sa Anjo Park. Yung Anjo Park na yan mga migs ay diyan palagi kami pumupunta nung nandito pa yung mga anak namin. Kaya subukan kong magbike papunta doon kung kaya ba. Yan, diyan tayo galing kanina oh. Diyan, diyan. Yan. Yan, di ba? Yan yung isang driving school dito sa Japan. Dito. Napakalaki yung ano nila. Diyan. Di ba? Yan, mga sasakyang malalaki, truck, bus, motor. Kahit anong klase pwede dito. Dami. Kaso lang, mahal. Mahal ang ano niyan. Mahal kumuha ng lisensya dito sa Japan. Kumuha ka ng lisensya dito sa Japan, nasa 30 mahigit yung 30 lapad mahigit. Or magkano ba yan sa atin ang yung 30? Nasa mga 100, 100, 140 yata. Nasa 140,000 yung lisensya dito sa Japan mga migs. <laughs> Layo-layo pa yung ano, yung tawag nito. Yan o, yung ano, Anjo. Yung Anjo Park, malayo pa dito. Galing sa bahay, nasa 14:49 minutes.
Grabe, ang ganda dito mga migs. Woo! Sarap magbike. Grabe. Ang ganda ng tulay na to. Yan. Dito na tayo sa Anjo City mga migs. Yan oh.
Malapit na tayo sa ano? Malapit na tayo sa park. Sana bukas ngayon, ano? Sana bukas. Ayan. Yung araw, paano daw tayo? Pakanan. Ayan, pakanan daw tayo. Ayan. Dito sa kabila, tao. Ito, bike. Galing. Doon sa amin, dun sa Nisyo, walang ganito. Pero dito, meron talaga. Handa oh. Diba?
Ayan. Ah. Karating na tayo mga migs. Malapit na, kunti na lang. Yun, oh. Ayan na, malapit na, kunti na lang. Sana bukas, no? Para pwede tayo makapasok. Yan. Malapit na tayo. Kunti na lang. Doon tayo sa kabila. Dadaan. Tingnan natin yung mga puno dito. Maganda na ba? Autumn na kasi. Yuhuu! Ha! Abe! Ah, bukas na mga migs. Ayan, oh. Ah, bata, oh, ang daming mga bata, oh. Saya nila. Pag linggo, pag wala kaming trabaho, dinadala namin talaga yung mga bata dito. Oh, di ba? Ganda. Yan. Ah, dami.
Ah, kukumadi. Ayan mga migs. Bakit na dito? You know. You know. Ganda. Nami-miss ko na dito kasi yung mga anak ko dito kami ano. Tapos dito kami pumipwesto. Yan oh. Yan sa mga bato niyan. Picnic, picnic. Pwede kasi magdala ng pagkain dito. Pag linggo, pag walang pasok, dito kami. Kaya nami-miss ko na. Grabe. Yan. Yan yung mga puno ng kahoy dito. Kulay pula na. Yan. Dito ko na tatapusin itong vlog mga migs. Yan o. Yan. Tambay muna ako sandali dito tapos uwi na. Ayan. Maraming salamat sa pagsama nyo sa akin. Hanggang sa muli. Bye bye. Peace.